Hindi dapat makipag-away ang lingkod ng Diyos. Sa halip, dapat siyang maging mabuti sa pakikitungo sa lahat, mahusay at matiyagang guro. Second Timothy chapter two verse twenty-four. Ang talatang ito na mula sa Second Timothy chapter two verse twenty-four ay nagbibigay ng mahalagang gabay para sa mga naglilingkod sa Diyos ngayon. Ang mensahe ay ito. Ang pangunahing mensahe ay ang pagiging mapagpasensya at mapagmahal sa lahat ng tao. Ang mga naglilingkod sa Diyos ay hindi dapat makipagtalo o makipag-away, kundi dapat silang maging mabait at mapagpasensya sa lahat. Ang pagiging mahusay na mangangaral ay mahalaga rin dahil dapat nilang ibahagi ang salita ng Diyos sa iba ng may pagmamahal at pag-unawa. Ang aplikasyon sa panahon natin ngayon ay ito. Kung saan madaling magalit at mag-away, ang mensaheng ito ay mas mahalaga kaysa kailanman. Ang mga naglilingkod sa Diyos ay dapat maging halimbawa ng kapayapaan at pagmamahal. Dapat silang maging handa na magpatawad at magbigay ng pang-unawa sa mga taong nagkakamali. Ako po si Brother Chris, isang lingkod na mangangaral. Ang kahalagahan ng mensahe ngayon. Ang pagsunod sa mga tagubilin na ito ay nagpapakita ng tunay na paglilingkod sa Diyos. Ito ay nagpapakita ng pagmamahal, pagtitiis at pagkaunawa. Ang mga naglilingkod sa Diyos ay dapat maging mga ilaw sa mundo na nagpapakita ng pagmamahal at kapayapaan sa lahat ng tao. Thanks God. Glory to God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.